Magandang gabi sa inyo mga kapalawinyo. So ayan, uh, mag-prepare kami ni Missus para kumain. So kakatapos ko lang magsara ng aming mumunting tindahan. Ayan yung aming pinagkakakitaan dito. Pagka walang kupra, ayan yung araw-araw na routine ng aming hanap buhay dito sa bukid. So ayan guys, tingnan ninyo yung aming ulam. Yan. Uh, paksiw. So uh, ito na si Missus kumuha na ng plato para kumain kami. Ayan. Eh, kakagising niya pa lang yan mga kapalawin nyo dahil nga sa gawa na sumakit ang kanyang ulo. Dahil isang araw siya sa eskwelahan. So ayan. Siguro nagpainit kanina. So ayan, sumakit. Pero uminom na rin siya ng gamot. So ayan mga kapalawin nyo, kakain muna kami. So medyo sumasakit na rin ang aking sikmura dahil sa gutom. Yan ang aming ulam, paksiw. So <clears throat> kanina pa sumasakit yung aking sikmura eh. So kakain muna kami mga kapalawin nyo. So ayan mga kapalawin nyo, kukuha tayo ng ating kanin. Yan. Eh, pagkakaunti ang kanin ko, hindi ako gaanong mabubusog. Kailangan mar- medyo marami talaga. So ayan, kukuha tayo ng ating ulam. Uh, paksiw. Yan na. Yan. At saka dalawang pirasong isda talaga. Pe, pagka kuan, kulang isda, hindi rin ako mabubusog. Kulang din ang ulam, hindi ka rin gaanong mabubusog talaga. Kailangan pantay-pantay. So ayan, kukuha tayo ng ating ulam. Yan, dito may sausawan tayo mga kapalawin nyo. So tara, kain tayo. Hmm, sarap. Sarap na ba basta paksiw ang ulam. Tapos may sausawan na maanghang. Uh, patis with kalamansi at saka may sili. Sarap. Mahagod sa ano, sa lalamunan pagka maanghang. Gaganahan ka talaga kumain. Ah.
So ayan mga kapalawin nyo, tapos na rin ako sa aking kinakain. So si Missus hindi pa kasi nga sumasakit kanyang ulo. Hindi niya ata maubos yung kanyang kanin. So ito siya. Ayan, nakaupo sa harap ng lamesa. So ayan, ang dami pang kanin. Hindi pa nakakalahati, oh, ang dami pa. Tapos yung isda, ulam niya, isda. Sa akin naman, naubos ng kanin, may isang isda. So ang gagawin ko ngayon, siyempre alam mo na, papapakin ko yan mga kapalawin nyo. So hanggang dito na lang mga kapalawin nyo ang aming video. So sana hindi kayo nagsasawang sumuporta. At huwag nyo po kalimutan uh, mag-follow and share, at isa pa rin uh, i-like yung aming video. So ayan, uh, hanggang dito na lang po. Sige, ingat po kayo palagi. Bye bye.